D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Bakit ba puro na lang pagdurusa ang inaabot ko mula nang magpamilya ako? Sinikap ko namang maging mabuting ina at asawa. Pero bakit lagi na lang hirap ang nararanasan ko? Nagpamilya ba ako para lang magdusa?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Nagpamilya ba ako para lang magdusa? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Pati ba ikaw? Hindi rin naaawa sa akin?
Nay, hindi lang naman kayong nahihirapan eh. Kahit ako. Pinagtatawanan din ako tililbak ng marami. Dahil sa nangyari sa pamilya natin.
Hindi pa rin dahilan yon para mag-drugs ka! Para sirain mo ang buhay mo!
Pwede ba tumigil na kayo? Huwag na nga kayo mag-away!
Riz, anak!
Ako ang tunay na nahihirapan. Ako ang naghahasa. Ako ang magiging dalagang ina, hindi kayo! Sa ginagawa niyong yan, lalo niyo lang ako pina... Aray, Riz, sumasakit ang puson ko.
Riz, bakit? Anong masakit sa'yo?
Anak!
Ang sakit! Ah!
Oh, Diyos ko!
Riz!
May maagos na dugo sa hita mo! Mark, dali!
Nay!
Dali natin sa ospital ang kapatid mo!
Ah!
Tinoy, naawa ako kay Luisa. Puro na lamang hirap ang kanyang dinaranas. Puro sakit ang damdamin. At ngayon, nanganganib pa ang buhay ng ating bunsong apo.
Pareho lang tayo ng nadarama, Lilay.
Sinisisi ko ang aking sarili sa mga pangyayaring ito.
Hindi mo kasalanan yun. Kaya huwag mo sisihin ang sarili mo. Kabutihan lang ng ating anak at mga apo ang hinangad mo. Lalo mo lang pahihirapin ang sitwasyon natin lahat kung patuloy mong sisisihin ang iyong sarili.
Paano ba natin sila matutulungan, Tinoy, upang makapagpanibagong simula?
Wala tayong maitutulong para sa kanila. Pero ang Diyos, siya ang tunay na may magagawa. Ilapit natin sila sa Kanya at ipakiusap din natin na iligtas niya sa kamatayan si Riz.
Oh, Diyos. Diyos ko. Lumalapit po ako sa inyo. Nagmamakaawa. Iligtas mo po ang aking anak. Hindi ko na po alam kung paano ko pa kakayanin kapag nawala ang bunso ko. Kahit po mahirapan ako sa pagtulong sa kanila para makabangon. Gusto ko pa rin makapiling ang aking mga anak.
Anak, kanina ka pa namin hinahanap ng tatay mo. Narito ka lang pala sa chapel ng ospital.
Ay, hindi ko na alam ang gagawin ko. Wala na akong alam na pwede ko pang lapitan. Kaya sa kanya na ako lumapit.
Siguro, iyan ang pagkukulang natin lahat, anak. Dahil lumalapit lamang tayo sa kanya kapag hindi na natin kaya. Ganon ang dapat sana. Siya ang una natin laging lapitan.
Inay.
Pero naniniwala ako na dahil sa mga nangyari, mababago na ang lahat. Magiging siya na ang una nating lalapitan, anak.
Nay!
Oh, uh, si Mark, Inay.
Lola Lilay!
Apo, bakit? Ano balita?
Nakausap po namin ni Lolong Doktor ni Riz. Ligtas na raw pong kapatid ko.
Oh, salamat.
Ay, kaya lang, nawala pong kanyang dinadala. Kumain ka pa, Riz.
Busog na ako, kuya.
Ah, ganun ba? O, pagkatapos niyan, maligo ka muna gamit ang Shield Bath Soap.
Sige, salamat ha.
O, bakit ka nagpapasalamat?
Dahil tinutulungan mo si inay na alagaan ako.
Nahihiya nga ako sa'yo eh.
Bakit?
Dahil sa pagiging pasaway ko, sa pagsagot ko kay inay, nakunan ka.
Alam mo, naiisip ko. Siguro hindi talaga para sa akin ang batang yun. Naging daan lang siya para magkabuklod ulit tayong lahat.
Tama ka. At nangyari yon dahil sa pag-aalaga namin sa'yo. Pero, kailangan ko pa rin humingi ng tawad kay inay. Dahil nakagawa ako ng kasalanan sa kanya.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
O anak, nandito na tayo sa bagong ayos na kwarto mo.
Ang ganda, Nay.
<laughs> Talaga, masaya ako kasi nagustuhan mo ang ayos nito.
Salamat po, Inay.
Oo, huwag kang magpasalamat, anak. Ang totoo, gusto kong humingi ng sorry sa'yo.
Bakit naman po?
Kasi hindi kita agad nadamaya.
Wala po kayong kasalanan sa akin, Inay. Ginawa niyo lang po ang alam niyong makakabuti para sa amin. Isa pa narito na kayo ngayon. Hindi na kayo malalayo pa sa amin. At ito ang mahalaga.
Ang sabi ng inay, bihis na bihis ka nang umalis kanina. Saan ka galing, Mark?
Ah, may inaplayan po akong trabaho, Nay. At sa awa ng Diyos, natanggap po ako sa pinuntahan kong fast food.
Ibig mo sabihin, magtatrabaho ka?
Pansamantala po, matagal pa naman ang next school year. Para naman makaipon ako, para may magamit ako sa pagbabalik sa eskwelahan.
Oh, anak, handa pa rin naman akong pag-aralin ka. Kayo ng kapatid mo.
Nay, gusto ko pong makabawas sa mga hirap niyo. Kaya sana, hayaan niyo lang ako nang maranasan ko rin ang kumita sa sarili kong sikap.
O sige, ikaw ang bahala.
Um, Nay,
Hmm, ano yun?
sorry ah. Kasi sa halip na tulungan ko kayo, naging pasaway pa ako.
Oh, Mark!
Pangako po, hindi na maulit yun. Magiging ibang Mark na po ako ngayon.
Nay, nailagay na po sa sasakyan ng mga orders sa ating halaman.
Hmm. Ah, okay. Salamat, Riz, ha?
Ay, ay, sasama ka rin ba sa pagde-deliver ng mga iyon na po?
Opo, Lola. Kami pong dalawa ni Kuya Mark para naman hindi gaano mahirapan si Inay.
Wala bang pasok si Mark ngayon sa fast food?
Day off ho ngayon yan, ay.
Ah, ganun ba?
Oo.
Ay, siya, sige. Lumakad na kayo nang hindi kayo gabihin. Marami pa naman kayong pupuntahan.
Tama po kayo, Lola Lilay. Marami na po kasi order kay Inay ngayon eh.
Sana naman, magtuloy-tuloy na ang paglakas ng negosyo niyo.
Ay, naku, Nay. Mangyayari po yun sa tulong ng Diyos.
Ay, maalala ko pala. May sulat na dumating.
Oh.
Galing Muntinlupa, kay Martin.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
O, mga anak, maupo kayo.
Mm, parang alam ko na po kung tungkol saan ang pag-uusapan natin, Inay.
Ako rin po. Tungkol po ba sa sulat ni Itay?
Nasabi ba sa'yo ni Riz?
Opo.
May sakit siya at patuloy na humihingi ng tawad sa ating lahat.
May itatanong po kami sa inyo. Mahal niyo pa po ba si Tay?
Hindi ba kayo galit sa kanya?
Um, aaminin ko, oo, nagalit ako sa kanya noon dahil nga sa mga nangyari. Pero ngayon na may sakit siya at nagdurusa dahil sa kanyang nagawa, naiisip kong huwag nang dagdagan ang paghihirap niya.
Ang bait niyo talaga, Inay.
Napakamaunawain niyo pa.
Mga anak, sana huwag kayong magdamdam kung gusto ko na siyang patawarin.
Ang totoo po, handa na rin po akong patawarin siya, Inay.
Ganon din po ako. Kaya kung pupunta kayo sa kanya, sasama po kami.
Martin.
Luisa, salamat at dinalaw mo rin ako.
Tay, narito rin po kami ni Riz.
Kumusta na po kayo, Tay?
Ang pamilya ko. Maraming salamat sa panahong inukol niyo sa akin.
Ay, may dala nga pala kami pagkain.
Tay, magpagaling po kayo.
Patawarin niyo ako, mga anak. Napakalaki ng pagkakasala ko sa inyo. Lalo na sa iyo, Luisa.
Ay, kalimutan na natin yun. Kung ang Diyos nga nakapagpatawad, sino ba naman kaming tao lamang upang ipagkait yun?
Tama po si Inay.
Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Ngayon, <coughs> handa na akong mamatay.
Tay.
Martin.
Dahil nakamit ko na ang inyong kapatawaran.
Tay naman. Huwag naman po ganyan. Hihintayin po namin ang paglaya niyo.
Oo nga. At sa pagkakataong yun, magiging maligaya na tayong lahat.
Ayan. Ayos na ang lahat ng bulaklak dito sa sala.
Oo nga, ang gaganda ng napili mo, ha?
Tawagin na natin si Inay para makita niya na.
Huwag na. Hayaan na lang natin siyang kusang lumabas. Maghintay na lang tayo dito.
<laughs> Sige.
Oh.
O, yan na, yan na.
Aba, mga anak, bakit ang daming magagandang bulaklak dito sa sala?
Gift namin sa'yo.
Ha? Ay, bakit?
Opo, Nay.
Hindi ko naman birthday, ah.
Um, uh, Nay, gusto po namin maging masaya kayo. Kahit hindi ninyo birthday.
Ah,
<laughs> Pasasalamat po namin yan sa walang sawang pagmamahal niyo sa amin.
Opo.
oo.
Sana napasaya namin kayo.
Naku, mga anak, sobrang saya ko. Dahil sa pagbabago ninyo at sa magagandang nangyayari ngayon sa ating lahat. At patuloy ko kayong mamahalin. Pagmamahal, nakalakip ng isang magandang pangako ng bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Nagpamilya ba ako para lang magdusa? Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Susan Robles, at panauhing bituin si Diego Bandido ng Love Radio sa papel na Martin. Itinampok si Rosana Villegas sa papel na Luisa. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahagdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.